Yan, good afternoon guys. For today's video, maglalakad tayo dito sa maputik na kalsada. Maputik na kalsada. Para si Boss Marcel. Ah, dali na.
Ano? Pasok ka na?
And shout out. Good afternoon. Madilim na guys. Madilim na. Ayan guys, nagparang ulan ngayong maghapon. Ayan, oh, matik ang kalsada. Kita niyo yan. Basa, putik. Puntahan natin si Boss Marcy. The Great Marcy ng Annex. Shout out kay Boss Marcy. Nandun siya sa baba. Ayan, oh. Ayan guys, ayan, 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 ayan. Puntahan natin siya doon. Tingnan natin kung anong ginagawa. Yung kagandahan guys kapag ulan, nadidilig yung mga halaman. Kaya hindi masyadong nalalanta. Yan. Ngayon na naman tayo nakapag-vlog dito kasi ayos na yung internet connection ng STPS. So yan. Tayo gagala-gala. Boss Marcy! Shout out Boss Marcy! Ha? Tayo guys, dire-diretso tayo dito sa gabihan na ito. Ayan. Yan, oh yan, lalapad. Medyo madilim na nga lang guys dito, pero maliwanag pa rin. Ayan. Yan, ang lapad ng ano, San Fernando. Tao San Fernando. Tayo. Ayan, dito tayo sa tambayan ni Boss Marcy na naman. Wala tayong ano, ibang makuhanan ng content. Ito lang ang importante is merong upload. Ayan, shout out everyone. So tayo sa pader ng Jillian's. Ito, Jillian's to. Kabahayan yan. Ayan. Ayan, Jillian's yan. Hanggang sa kabila na yan. Yung kabilang ano na yan. Ayan. Yung kabahayan na yun dyan sa kabila. Ayan. Jillian's yan. Ayan. Subdivision. Ayan. Hanggang doon sa dulo. Sa dulo Ayan guys, shout out. Yan, isang maulan na hapon. Maulan na maulan na hapon. Kaya kanina malakas yung ulan. Tuwing hapon lang naman ito guys. Pero may time na hindi naman umulan. Pero kadalasan yan maulan tuwing hapon. Tuwing hapon. Yan. Yan. Siguro malalaki na laman itong San Fernando ito. Ito guys. Yan. Ito karamihan kadalasan nagtanim sa kapag nagkakaingin kami sa ano, probinsya. Ganito. Yan, San Fernando. Tawag dito sa inyo, sa amin. Yan, sa nakakakilala dito sa ano na to. Lalapad ito ang dahon. Ayan guys, San Fernando yan, San Fernando. O, ayan. Ano din, ano yan, laman pang ano, pang halo sa nilagang ano, karne baboy. Pero di pa nakakatikim ito ng maganda sa karne baka. Ang laman ng San Fernando. The rest, yan. The rest yung gabi. Ayan, shout out. Yan, sa mga magmamama dyan, shout out. Kung ito, gusto niyo puntahan nyo dito sa Annex. Annex lang, dito sa Villa Carmen. Yan, nalalapad ng ano dito guys. Ang lalapad ng ikmo. Ayan, sa mga nagnganganga, yung mga matatanda natin na ano, parents na mahilig magnganga na yan, oh, maraming ano, maraming ikmo dito. Ayan, libre, libre yan, libre, libre nyo makukuha yan guys. Ayan. Ayan guys, ito na tayo. Yan. Thank you very much guys sa mga nag-support sa aking vlog. Ayan, shout out sa inyo. Yan, sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking YouTube channel guys, ayan, pa-subscribe naman. And then, pa-like and share na rin po ng aking video. Ayan, thank you very much. Bye bye na po guys. Bye bye na.